Planado at sistematiko, ganyan inilarawan ng Department of Justice ang pagkawala ng 34 na mga sabungero batay sa kanilang preliminary investigation. Sabi ng DOJ, may iba't ibang grupo ng suspect na may kani-kanilang trabaho para isagawa ang kidnapping with homicide at kidnapping with serious illegal detention. Nakita rin ng DOJ na may pattern ang pagkawala ng mga sabungero.
The manner by which the crime was committed is so, parang sabihin na natin, compartmentalized. Diba? Kung titingnan mo, pag kami nandaya, may kumakausap. Pag after may kumakausap, may kumukuha. Pagkatapos, after nung pag may kumukuha, merong gagawa ng kung ano sa kanila, and then meron ding magtatapon. What one compartment would know may not be known to the others.
Naging malaking tulong daw sa pagtagpi-tagpi sa pangyayari ang mga testimonya ng magkapatid na Juliet Elakim Patidongan. Si Julie Patidongan na sa GMA Integrated News unang isiniwalat ang kanyang mga nalalaman mula sa umano'y panyonyope o pandaraya hanggang sa pagtawag sa mga suspect na pulis na siyang magdadala sa kanila sa isang lugar.
Sa ibang nawawala.
Sa halos 60 binanggit ng magkapatid na Patidongan sa kanilang testimonya, 22 ang kasama sa asunto kabilang si Ang.
Ang kapatid niyang
Hindi na isinama ang iba dahil wala nilang sapat na ebidensya, kabilang ang aktres na si Gretchen Barretto. Hindi pa kasama sa mga ebidensya ng DOJ ang mga butong nakuha sa Taal Lake dahil wala pang resulta ang DNA testing. Sa susunod na linggo, inaasahang isasampa ng DOJ ang mga kaso sa iba't ibang korte. Balak din daw nilang hilingin sa court administrator na i-consolidate ang mga ito.
Dana Tingcungco.
Pinasok ng NBI ang condominium building sa Bonifacio Global City sa Taguig, kung saan may unit umano si dating Congressman Zaldy Co. Bitbit nila ang search warrant mula sa korte para halugugin ang unit ni Co, kaugnay ng posibleng paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sa bisa ng search warrant, pwedeng pwersahang magbukas ng mga vault ang mga ahente ng NBI. Pwede rin silang magkumpiska ng cash at dokumento.
Ito po sa search warrant, in the application, there is a mention that there is a need and necessity to see kung anong laman ng vaults na yan at yung laman ng vault na yan, potentially baka magagamit na ebidensya doon sa ating iniimbestigahan ng kaso.
Naharap si Co sa mga kasong graft at malversation kaugnay sa 289 million peso flood control project sa Naujan, Oriental Mindoro. Batay sa resolusyon ng Sandiganbayan 5th Division na humahawak ng kasong graft laban kay Co, itinuturing ng fugitive from justice ang dating kongresista. Ibig sabihin, tumakas siya para iwasan ang prosekusyon o parusa laban sa kanya. Dahil fugitive from justice, pinapayagan na ng batas ang pagkansela sa kanyang passport, bagay na ginawa na ng DFA.
There will be a request for the issuance of a red notice, no? And well, this will be sent to Interpol. Hopefully, Interpol will accede to the request of the Philippine government, no, to restrict the travel, or if it's possible to Have Mr. Zaldy Co brought back.
Itinuturing na rin ng korte na fugitive from justice ang tatlong opisyal ng SunWest Corporation. Kanselado na rin ang kanilang mga pasaporte. Ayon sa abogado ni Co na si Attorney Ruy Rondain, naghain na sila ng motion for reconsideration kaugnay sa utos na kanselahin ang pasaporte ni Co. May 5 araw pa raw dapat o hanggang Lunes para magkomento ang kampo ni Co. Ayon kay Rondain, dahil naantala ang pagdating ng kopya ng mosyon ng ombudsman, napaniwala umano ang korte na nag-waive ang kampo ni Co ng karapatang tutulan ng mosyon. Kaya premature raw ang pagkansela ng DFA sa kanyang passport. Nagtungo naman sa tanggapan ng NBI ang abogado ng mga Discaya si Attorney Cornelio Samaniego. Nasa kustodiya ng NBI si Sara Discaya na nakaharap sa mga kasong graft at malversation dahil sa Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental.
Maayos naman siya doon sa taas. Nalulungkot lang siya. Siyempre, may kasong na-file sa kanya sa Davao. At dahil doon, ang iniisip niya yung pamilya niya.
Ayon kay Samaniego, ang restitution o ang pagbabalik ng pera at ari-arian ang nagpabago sa isip ng kanyang kliyente, kaya ito umatras sa pagiging posibleng state witness.
Nung nandun na kami, nag-iba <laughs> yung ihip ng hangin kasi restitution naman ngayon ang gusto muna. Hindi naman talaga requirement na mag-restitute ka. Okay. Korte lang ang talagang nagbibigay ng order kung magbabayad ka ng civil liability or magre-restitute ka ng ganitong amount.
Pero ayon kay Prosecutor General Richard Fadullon, wala man sa batas ang restitution, tama lang na mabawi ng publiko ang anumang pwede nilang mabawi.
Ang thinking kasi nila, kapag nagbigay na sila ng salaysay o ng statement, sapat na yon at kaagad-agad bibigyan sila ng memorandum of agreement. That is a wrong interpretation.
Jun Veneracion,
Kasunod ng anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na isa sa apat niyang priority legislation ang para sa anti-political dynasty, naghain si Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos ng panukalang batas para rito. Kasama niya naghain si House Speaker Faustino Dy III. Dito, pinagbabawalan ang mga magkakamag-anak hanggang fourth degree of consanguinity at affinity na tumakbo ng sabay sa isang eleksyon. Halimbawa nito ang asawa, kapatid, magulang at anak. Kung ang miyembro ng pamilya ay incumbent o kaya'y kandidato sa isang national position, ang kanyang kaanak ay hindi pwedeng mahalal sa isa pang national position. Halimbawa, bawal na ang magkapatid na parehong senador o kaya magkapatid na presidente at vice-presidente. Bawal ding umupo ang magkakamag-anak ng sabay sa posisyon sa parehong probinsya, syudad, munisipalidad o barangay. Pero sabi ng isang political scientist, kung susuriin nang mabuti ang panukala, may mga butas daw ito.
Ang aking nakikita ay may kakulangan ito dahil hindi niya sinasabi kung ilan sa magkakamag-anak ang pwede at hindi pwedeng tumakbo, no? Sa mga ibang version ng batas na minumungkahi ay sinasabi ng diretso na no two members of the same family within the fourth degree can run and hold office, no? Dito, ang kanilang version ay if a person, no? Ang kanilang definition, no? So hindi malinaw kung ilan, <laughs> no? At kung paano, no?
Eastern Visayas.
Malangya at tila
Magugunitang nitong Mayo ng taong ito, matapos ang isinagawang structural assessment ay natuklasang may mga damage at mahina na ang ilang bahagi ng mahigit 2 kilometrong tulay at hindi na ligtas sa daanan ng mabibigat na sasakyan. Dahil dito, agaran nagpatupad ng 3-ton limit o maliliit na sasakyan lang ang pwedeng dumaan at one-way traffic lang ang tulay, bagay na lubhang nakaapekto sa kalakalan at ekonomiya ng rehiyon. Ipinag-utos noon ng Pangulo na madali ng rehabilitasyon ng tulay at ngayong araw nga, binalikan ng Pangulo ang San Juanico Bridge at inanunsyo na simula ngayong araw na ito, December 12, balik na sa 15 tons ang kapasidad ng tulay. Ibig sabihin po niyan, pwede na ulit ang mga malalaking sasakyan tulad ng six-wheeler na truck at mga bus at balik na rin sa two-way ang traffic. Personal na dinaanan ng Pangulo ang tulay at inalam ang mga ginawang trabaho para palakasin ang estruktura at anya, malaking tulong ito sa mga negosyo at para mapababa ang presyo ng mga bilihin sa rehiyon. Pero may limitasyon pa rin para sa mga malalaking sasakyan na higit sa 15 tons at ang pansamantalang remedyo rito, mag one-way ulit tuwing gabi na walang traffic at ang mga lokal na pamahalaan na ang magta-traffic sa tulay. Sa ngayon ay nilagyan ng mga suportang bakal ang mga mahinang bahagi ng tulay pero magpapatuloy ang rehabilitasyon hanggang maabot muli ang 33 tons na orihinal na kapasidad nito. Inaasahang matatapos ito sa kalagitnaan ng susunod na taon.
Ng ating taga-subaybay.
Oh, may mga lugar bang uulanin ngayong weekend?
Rafi, 1.
Sa ngayon po, base po sa latest forecast po natin, particularly itong area po ng Eastern Luzon, kasama na rin po yung Eastern Visayas po. Ito po yung mga areas po na possible po na makaranas po ng mga pag-ulan na may kasama po mga isolated thunderstorms dahil po sa epekto ng shear line. Habang yung ibang bahagi po ng Luzon ay makakaranas po ng mga mahinang pag-ulan dahil naman po sa epekto po ng northeast monsoon.
Gaano kalakas yung ulang dala ng shear line?
Sa ngayon po, particularly itong area po ng Bicol Region, itong Eastern Visayas. So makakaranas po tayo ng mga moderate to at times heavy rains dala po ng mga shear line, habang yung mga areas po na hindi po affected ng shear line ay maaari lang po makaranas ng light to moderate rains po.
Sa mga aakyat sa Baguio.